Pinamanahan tayo ng Ninang Mercy ng kanyang Gucci na belt bag. Cutie! So, meron tayong, again, na Tory Burch na watch here. Salamat, Ninong Etangski and Maring Meline. May kwentong tsokolate ako. <laughs> May kwentong tsokolate. Yung mga Lindt na bilog-bilog, nasa airport ako noon. Eh, mahal, mahal yung Lindt. Para sa akin na, mahal. Dahil madami akong pinaglalaanan ng pera that time. Dahil nga nagpapagawa ako ng bahay namin dito. Hindi ko siya afford bilhin. Hello guys! I'm back. It's me, Anghet na walang Anghet! And for today's vlog, another unboxing ng ating mga gifts dahil ang dami nating mga natanggap na gifts recently. Starting nung January, sa mga ninongs and ninangs natin, sa ating mga followers, sa mga family natin sa Kumu. So ngayon, i-unbox natin siya isa-isa. Yung iba, <laughs> nakita ko na, nasilip ko na. Yung iba naman, uh, nagamit ka na ng slight, nakita nyo na. Pero ipapakita ko na lang din sa inyo yung mga gifts na natanggap natin. So, let's start! This is from Ate Daday Romero. Ay, wow! Cutie na Michael Kors na bag. Meron din akong ganito. Pero brown naman. This time, color black naman. Yung last time, ang nagbigay sa akin si Tita V. So, ngayon naman si Ate Daday. Dagdag sa ating mga collection ng bag. Thank you po, Ate Daday. So cutie. And for our next one, ang daging binigay ni Ninong Etangski, ang Ninong Pogi. Yung iba, na kain ko na. Kaya Ninong, kapag hindi mo nakita dito sa na-unbox ko, ibig sabihin, nakain ko na. Ito, binigyan tayo ng Ninong Etangski ng napakalaking coffee mate. <laughs> Meron tayong dadaling mga pangkape sa farm. Siyempre, may coffee mate. Dapat may kape. Grabe. Thank you, Ninong. Nakalagay dito pala Cayetano. So, dito pala to sa bahay. <laughs> Hindi ko dalhin sa farm. Pang family pala. Mapunta naman sa farm ang family. So, pwede silang magkape doon. At ito, yung gusto ng kainin ng mga kapatid ko. After this, dahil ma-unbox na natin, pwede na nilang kainin. Itong Nutella from Ninong Etangski. Yehey! Ang laki ng ating Nutella. Salamat po. Matutuwa yung mga kapatid ko, pati ako. And meron din tayo mga juice. Pink lemonade and datang. Parang ang sarap nitong pink lemonade ah. Tatry ko na to. Ano, mga bukas. Dadalhin ka din to sa farm para meron tayong ano, mga pangpalamig, mga juices sa farm.
Meron pa! Ang dami binigay ni Ninong Etangski. Grabe. Meron tayo ding watch. Nasilip ko na to. <laughs> At dapat gagamitin ko na nakaraan. Pero, papakita ko muna sa inyo to. Meron tayong, again, na Tory Burch na watch. Cutie! Here. Salamat, Ninong Etangski and Maring Neline for the gifts. Oh, di ba? Sakto. Alam nyo ba, hindi ako mahilig bumili ng mga mamahaling mga watches, ng bag. Pero, nakakatanggap ako. Sobrang grabe. Blessed tayo. Sobrang <laughs> kuripot ko kasi bumili ng mga bagay na mga mamahalin for me. Sabi siguro ni Lord, gagawa ko ng paraan para magkaroon ka. Salamat po sa mga tao nagbibigay ng mga gifts sa akin. Eto pa! <laughs> Mukhang nabawasan na to. <laughs> Eto, galing din to kay Ninong Etangski Ferrero. Ito pa, oh. Meron pang Godiva na chocolate. Meron ding binigay si Ninong Etangski nito kasi ang storya nito, nakaakyat sa live si Ninong. Oh, ako ba ang umakyat sa live nila? <laughs> Tapos kumakain siya ng mango na ganito, chili mango. Yung isa, syempre, ubos na. <laughs> Ang sarap nito kasi mahilig ako sa mga maanghang, na maasim, na maalat, na medyo matamis. Perfect to. Thank you po, Ninong Etangski and Maring Neline. Ay, may mga pa-t-shirt din pala ang Ninong Etangski. Binigyan din niya mga Anginatics. Ito yung uh, napili ko color. Thank you, Ninong Etangski ulit and Maring Neline. So, ang next naman natin is from Ninang Shirley. Binigyan tayo din ng Ninang Shirley ng Coach na bag. Ang dami din bigay ang Ninang Shirley. Nagamit ko na nga <laughs> din yung iba eh. Dahil ang tagal na din. Nagamit ko na yung shoes. Binigyan ako ni Ninang Shirley ng Nike na shoes. Ito, next natin is from Ninang Mercy. Ito, tan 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 tan. Pinamanahan tayo ng Ninang Mercy ng kanyang Gucci na belt bag. Nakita niyo na din to na nag-TikTok kami. Sinuot ko talaga. Kasi excited ako. <laughs> Di ba? Cutie! Meron palang baryatong sa loob, <laughs> Ninang. Thank you! Daming twenty pesos. I love this. And iingatan ko to. Paggamit ko to, syempre, ikaw ang maaalala ko. So, pwede siyang ganyan. Pwede sa belt. At hindi lang to ang bigay ng Ninang Mercy. Nagbigay din siya, syempre, nitong mga pang, ano, pahid sa mga uh, kati-kati. Kagatin kasi talaga ako ng mga insekto kasi yung blood type ko O. Kasi di ba pag blood type O, Ganun daw. Laki ng tulong nito dahil before, sobrang dami kong kate-kate dito sa legs ko. Thank you, Ninang Mercy. Dahil ngayon, medyo lighten na yung ating mga insect bites, mga scars niya. Kaya nakakapag-shorts shorts na tayo, diba? Thank you po. At meron pa. Ito din. Bigay din to ng Ninang Mercy Victoria's Secret na lotion and fragrance mist. Let's try. Bango. Thank you, Ninang, for this. Eto, this is from Ate Ellie. Ay, wow! Ang cutie! Meron tayong ano, ipet-ipet. Oh, diba? Bagay. Thank you, Ate Ellie. Oh. <laughs> Ang cute. Heart shape siya. Tapos may mga anik-anik na design. Thank you. Si Misteryosa pala. Binigyan din ako ng mga buchiron. Kaso nakain na din. I'm sorry. Hindi ko na nakita. Saka yung parang chicharon na may taba-taba. Sarap. Thank you, Misteryosa, for that. Ang dami kong ganito. Ito, galing yung isa kay Ninang Shirley. Yung isa kay Ninang Mercy. O, di ba? Umuulan ng Toblerone. <laughs> Salamat po. This is from Ma'am Vivs. Ang napaka-cute na regalo ni Ma'am Vivs. Nakita ko na din to kasi nung binigay niya sa akin to, parang <laughs> in-unbox na din namin sa harap ng isa't isa. Pero sobrang cute nito. Kilalang kilala ako ni Ma'am Vivs na I love white so much. Pang arte-arte. Ang cutie. Sobrang love na love ko to. Parang ano, nakakapanghinayang ilabas kasi madudumihan. Pero one time, madadala ko din to sa labas. Hindi lang to. Wait, there's more. May laman to. Madami tong laman. <laughs> Sa loob niya, meron pang isa pang lagayan ng jewelry. Pwede natin ilagay dito yung ating uh, mga earrings. Dito, mga bracelet, necklace. Isabit dito. Cutie. Another lagayan. Ito pa, binigyan din ako ni Ma'am Vivs nito. Sleeveless ata ito. Cutie, di ba? Pink, pink. Parang fresh, fresh lang ang dating. Meron pa. Mahal to, ah. <laughs> Ayan din ta tayo ng seamless na panty. From Uniqlo to eh. Salamat po. Ito naman from Ate Felicitas Blanco. Last time, dapat kasama namin siya sa farm. Kaso naligaw siya dahil hindi rin kami makontak that time dahil walang signal sa farm. Pero ngayon, mas madali nang makarating sa farm dahil nalagay ko na din siya sa Google Map. Wala nang maliligaw. Saka, nakapagpa-print na din ako ng mga signages na Hacienda Angelita this way sa susunod na mga vlogs. Makikita niyo yan. Pakadaming bigay ni Ate Felicitas. Nakita ko na din to. Pero hindi pa naman lahat ata. Kasi meron pa sa ilalim. Yung iba na Nakuha ko na yung lotion. Binigyan tayo ni Ate Felicitas ng makeup. Mukhang mapapasabak na ata talaga ako sa pagme-makeup. Actually guys, hindi talaga ako ma-makeup na tao. Ma-makeup ako, pero lipstick, hindi, I mean, hindi ako ma magaling. <laughs> Hindi ako sanay mag-makeup na tao. Yung tipong wala akong ka-art-art sa mukha. Gusto kong matuto. Inaaya nga ako ni Carms na mag-ano tayo, makeup session. Soon, malay nyo, matuto din tayo sa mga ganong bagay. Kasi kailangan din yun eh, na kahit papaano matuto ka. Tapos ito, may kasamang mga brushes and eyeliner. Feeling ko mascara din. Tingnan nga natin isa. Ah, oo, mascara. Uy, parang ang sarap nito. Roasted sunflower seeds. Spice flavor. Bukas agad, lalantakin na natin to. And then, meron na naman tayo another Ferrero. Ang dami naman nito. Grabe, ang dami. forty-eight pieces na Ferrero. Yung natatanggap ko ata, parang hanggang dito lang palagi. Parang sobrang dami nito. Thank you po, Ate Felicitas. Ang dami. <laughs> Kaya tayo tumatawa. Puro tayo tsokolate. Thank you po. Ay, may message pala dito si Ate Felicitas. Dear Anghet, congratulations on your farm. God bless you. Felicitas Blanco. Nakabalik na ulit ng ibang bansa ang Ate Felicitas. Hopefully, pagbalik niyo po ulit ng Pinas, makarating na po kayo ng farm. I-guide na po namin kayo. Meron din siyang bigay na Aveeno. Dalawa to eh. <laughs> Andun na yung isa. Ay, wow. Ito, gusto ko to. Ang mahal na kaya ng spam ngayon. No! Yay, may spam tayo. Thank you, Ate Felicitas. Ang dami nating Toblerone. Another one, oh. <laughs> Bawat isa nito, six bars. six, twelve, eighteen. Ako, mamimigay tayo sa mga pamangkin ko at inaanak. Oh, binigyan din ako ni Ate Felicitas ng makeup remover ba to? Nakalagay retinol cleansing cloths. At meron din tayong Ultra Sheet na body cream and body lotion, Stella. Salamat po. May nagbigay din sa atin guys ng bedsheet. Pinadala to kay Ninang Lisa eh. Tatanungin ko kay Ninang Lisa kung kanino galing. Ayan, thank you so much po. Ang ganda nito oh. Luxury satin sheet set. three hundred thread count. Kilala talaga ako, color lang. Salamat po. Ito naman guys, this is from Haru. Nung Pasko pa niya to gift, kaso nung nakaraan lang kami nagkita. No, nagbora. Thank you Haru for this. Ay wow, ang cute. Lagay ang hat. Namili tayo ni Haru ng color. And gold yung napili natin. Thank you Haru for this. Ito naman guys, from Ninang Noraline. Nung Pasko pa to eh. Christmas gift sa atin ng Ninang Noraline. Pero, kumatandaan kung kailan noong January din to binigay ng Ninang Noraline. Salamat po. Yung iba na suot ko na Ninang Noraline. Binigyan tayo ng pang donya na pants ng Ninang Noraline. Ang ganda naman ito. May, may perlas pa. Saka ng color, I love this color. Saka, cute na skirt. Pang sexy na skirt. Suot natin to pag may mga lakad tayong pangbongga. Kasi may mga perlas eh, pangbonggang <laughs> lakad. Ito, nasuot ko na to. Nilagay ko lang ulit dito. Then, another shirt, color brown. Ang cutie. And another one. Ito po. Meron akong ganito. Same na same. Kaso nasira yung akin dito. Parang one time ko lang siya nasuot. Oh, nagkaroon tayo ng another bago. Thank you po, Ninang Noraline. Ito naman, galing ibang bansa. Pinadala ni Ate Virgie from Ninang Faith and Ninang Ruby. I love this one. Alisin na natin sa ribbon. Ito, yung mga gusto kong mabuto from ibang bansa. Sana tumubo to sa farm. Mga pepper. Ay, may melon at watermelon. Medyo tuyo pa yung lupa. Hintayin natin na mag-ulan-ulan. Eh, eto pa. Meron pa pala. Ang dami palang butong binigay ng Ninang Faith. Pomodoro. Ah, parang tomato. Social naman ang tawag doon. Latuga. Oh, lettuce. Alam nyo ba, yun yung gusto kong magkaroon sa farm. Parang hydroponics na mga lettuce. At ito, <laughs> ito yung napakalaking talong na pang ibang bansa. Try natin. Sana tumubo din to sa farm. Magkakaroon tayo ng, oh, Black Beauty na eggplant. Beauty naman kasi talaga, oh. Excited na ako kung magbubunga to. Sana kayanin mong tumubo sa lupa ng Doña Angelita. Thank you, Ninang Faith, for this. Ito din kay Ninang Faith. Meron na naman tayong dates. Healthy, healthy tong dates. Ninang Faith din! Dami natin tsokolate. Thank you po. Ito naman from Ninang Ruby. Meron tayong Dairy Milk na roast almond ang flavor. Meron din tayong Mercy na chocolate. I love this one. May kwentong tsokolate ako. <laughs> May kwentong tsokolate. Yung mga Lindt na bilog-bilog na dating bigay sa akin. Nasa airport ako noon. Eh, mahal. Mahal yung Lindt. Para sa akin na, mahal. Dahil madami akong pinaglalaanan ng pera that time. Dahil nga nagpapagawa ako ng bahay namin dito. Hindi ko siya ma-afford bilhin. Yung madami, parang cylinder yung lalagyanan ng Lindt na Color white. Yun yung pinaka-favorite kong flavor eh. Yung milk na color blue, yung wrapper. Yun yung pagkakatanda ko, blue yung wrapper. Tapos ngayon, ang dami kong tsokolating <laughs> nare-receive. Grabe talaga si Lord. Ito pa, hindi ko alam kung paano i-pronounce tong chocolate na to. Gailan? Gailian? <laughs> Ninang Ruby, alam mo na. <laughs> Merong mahiwaga behind this. Tayo lang nakakaalam. Diba? May message kita. Thank you po, Ninang Faith and Ninang Ruby, and kay Ate Virgie din na nagpadala para makarating dito sa amin. Thank
Binigyan din pala ako guys ni Ate Chris Ray nitong mga Estee Lauder na kit. Meron ditong lip liner, night repair, serum po ata ito. Tapos ito may lipstick din. Let's see kung anong shade. Ay wow! Ang ganda ng color. Meron din tayo dito primer, saka face and neck cream. Thank you so much, Ate Chris Ren. Ngayon lang po na ibigay sa akin dahil nga na makakalimutin si Mami. Binigay ni Jason kay Mami tapos tinabi lang niya na wala sa isip niya na ibigay sa akin. Nung umuwi si Ate Chris Ren, nagkita sila ni Jason. Ganun katagal na stock. Thank you so much po, Ate Chris Ren, for this.
Ito naman guys, galing kay Tita Feli. Meron tayo ditong nuts and berries, perfume from Calvin Klein. Meron din tayo itong lipstick, red ang shade. Ito, nabawasan na natin to guys. Ano siya? Hindi ko alam kung paano i-pronounce. Giotto. Super yummy nito. Para siyang mini Ferrero, pero bite size. Tapos, meron din tayo ditong Lindt na pistachio. Super yummy din. <laughs> Nabawasan ko na din. And meron dito tayong Turkish Delight. At binigyan din tayo ng Tita Feli ng Fila shoes. Si Tita Feli, galing siyang Germany, umuwi siya. Tapos pumunta siya ng farm kasama yung family niya. Salamat po, Tita Feli. At for our last one, natanggap ko na kasi tong Carlito merch box. Let's unbox the Carlito merch box. Kaya ang laman, sabay-sabay na. Ay, wow! Ang cutie naman! Ang cutie ni Carlito! Meron ding headband. Hi, Carlito. I'm Angelita. <laughs> Corny mo, Anghet. Ang cute. I-display din natin siya dito sa ating lagayan sa taas. Kahit hindi akma ang color blue sa tema ng ating room, i-display ko tong si Carlito. Si love ko ang Kumu. Mayroon pang ganito. Lagayan ng mga charger, connectors, no? Feeling ko yun. <laughs> Lagayan to ng mga ganon. May Kumu stickers. Kumu and Friends. Si Mingming, si Ube, and other Kumu friends. Ah, may bag din. Wow.
<laughs> Pag ano, to travel ka, pwede malagyan ng shoes, mga kung anik-anik din. Ay, eto pa. What's this one? I D lace. Nagkaroon tayo ng Kumu merch dahil din sa inyo. Meron siyang parang goal. Kailangan na ma-meet natin na goal and na-reach natin yon. And dahil yan sa mga followers ko na nagsusupport sa akin sa Kumu, meron tayong Kumu merch. And kung gusto niyo nito, baka naman i-campaign or baka meron ng campaign or baka nabibili din to. <laughs> Let's see. Kung gusto niyo ng Kumu merch, eto yon. Ito yung mga laman. Thank you so much. And thank you so much, everyone. Thanks for watching. Bye. See you on my next vlog.
Take a sip of my secret potion, I'll make you fall in love. First love that can't be broken, one drop should be enough. Oh, you belong to me. I got the recipe, and it's all black magic. It's all black magic.